Mag-repiping tayo, idol, itong P P R na ito. Papalitan natin ito ng bago kasi may tagas na doon sa itaas. Ito namang isa ay may leak daw dito, sabi ng may-ari. So titignan natin dyan mamaya kung anong problema dyan. So ito na yung nakita natin. So yung kuple na luma, pinalitan natin ng bago. Ito yung luma. Doon pala siya may tagas. Kaya bumili ako ng bago, sabay kinabit ko. Ito na rin pala yung bagong P P R natin. Meron niyang P P R holder patungo sa taas. Ito yung luma na P P R. Ito yung dahilan ng elbow. Hindi ito masyado nainit siguro. Kaya nag-leak. Tinalian na nila ng guma. So ito na yung sa itaas. Ito yung pinalitan natin na elbow patungo doon sa baba.